Okay, home finishing journey na naman natin, no? So, tiles naman tayo dito sa landing ng hagdan. Yan natin ma-encounter natin dito. Ito na isa. So, nag-layout na tayo. Uh, kagaya naman sa dating video natin, no? Nakakuha tayo ng eskwala. Tapos level. Ang ginawa ko, hindi ko na lang masyadong tinaasan yung topping. Tapos siguro ano, tapangan na lang yung halo para hindi ano, hindi magbitak yung tiles. Tapos siguro wet pack tayo. Ay, hindi, huwag tayo mag wet pack. Ganun pa din, medyo makapal naman, oh. Ito na encounter namin. May existing kasi na tiles, tapos magta-tiles tayo doon. Ngayon hinahabol natin yung kapantayan. Dapat pala pag nagta-tiles tayo, may isang reference line lang sa lahat ng tiles eh. Ngayon nauna na ito na tiniles, hinahabol namin kung saan yung mas maayos na plaster ng tiles. Yung plaster namin. Um, ngayon pipili kami kung saan yung ano. Usually naman kasi hindi pantay ang pader eh. Kadalasan yan, hindi pantay yung pader. Maniwala kayo sa hindi. Hindi man perfect ang kamay ng mason. So pipili kami kung saan yung buo. Yan, mas pinili namin buo yung doon sa may pasukan ng hagdan kaysa dito sa pinto. Tapos hinabol namin eskwala dito. Ngayon pipili kami kung saan yung mawawala sa eskwala. Doon, konti lang naman diferensya eh. Yung pinaka the best na ano, piliin nyo kung pinaka the best na pwedeng iwala sa eskwala. Ito lang kasi di pantay. So dito na lang medyo ginandahan namin dito. Para at least pagpasok ng hagdan kita agad na buo. Tapos doon kahit hindi na perfect. May konting tabas lang naman. So, pili kami kung saan yung magandang, kaya na pa namin pinag-iisipan eh, saan yung magandang layout. Ayan, usual lang naman. Tiles natin to. Tapos tingnan natin kung ano pa ma-encounter natin dito. Yan. So, start tayo. Yung pinakabasihan natin ng unang latag ng tiles ay yung magdadala ng kabuuhan ng tiles natin, no? So, yung unang latag ko, ginuhitan ko na lang sa sahig para palatandaan. Kung maaari nga, mas mahaba pa yung guhit eh, para kita agad. Para pag matabunan man ng uh, semento dyan, makikita pa rin natin dito. O kaya dapat nagtansi tayo eh. Pero ako obra na sa guhit-guhit sa sahig. Um, yan, pwede natin tiles to. Okay. Yan, ganyan kinalabasan sa hula. Dito namin mas inayos eh. Kaya lang dito, Medyo umusli na to. Dito pantay. Ito usli. So, papalamanan na lang din natin. Oh, halata din naman nakalubog nga. Yan. Tapos, ito, ito yung pinaka-importante sa lahat, yung unang latag. Ito, hindi pa na nakadikit. Pinangpitpit pa lang namin kasi hinahabol namin yung kabilang guhit. Itong bara. Kung abot naman yung bara nyo sa kabilang guhit, mas maganda yan, oh. Yan, tinatapat namin yung pinakailalim ng bara na to. Doon sa guhit namin kulay pink. Oh, mas pantay dito, pantay sa guhit na pink. Tapos yan. Kaya kasi pinagkuhaan din natin ng level, papunta dito yung tubig, palabas ng hagdan. Kasi pumapasok yung ulan dito eh. <laughs> So, yan yung level natin. Basta ang pinaka-importante, yung unang latag ng tiles kasi ay magdadala ng kaano nyo. Dito kami nagtagal eh, hindi ko lang tuloy na video. Yung guhit ko sa sahig, yung guhit ko sa sahig, inieskwalahan ko. Yan, hanggang dito naman yung guhit niyan eh. Paglagpas, may guhit ako dyan. Tapos may guhit din ako dito. Yan, diyan ko pinapantay. Eskwalahan na lang. Tapos may guhit din ako dyan. Kung saan na yung guhit ko sa sahig, may eskwalahan ko. Tapos yan, balik na sa dati. Okay, tutuloy na lang natin to. Yun, nakatapos na tayo ng ano, yung mga walang siroho. And then, bukas na lang natin tong ano, ah, siroho. Kaya wala tayong matatapakan. So, bukas pwede naman na yung tapakan. Mas madali natin malalagyan yun. Yung siroho, yung mga putol na tiles. Uh, uh, ang naging kaso, mga pagkakamali namin, no? <laughs> Hindi na namin nasundan yung design ng tiles. Ito may guhit yan, no? May binay nabubuong design yan, eh. Pero hindi na namin nasundan din. Mamadali, hindi na namalayan. Kaya sin puro pag gano'n na lang ang guhit. Hindi naman na siguro halata yan. Ito, lumihis. Pag ganito. Okay naman na yan siguro. Hindi na mahalata. So, dry pack. Tapos, since may ano, ano to eh, may waterproofing na yung sahig. Tile adhesive sa ilalim. Tapos dry pack. Tapos tile adhesive ulit sa ilalim ng tiles. No, ganun lang naman. Kapares nung may video na kasi kami sa pagta-tiles kaya ano, hindi na namin binidyo to. Tapos ito, hinabol namin yung buuhan. Kahit although may konting tabingi, oh, dikit na doon. Dito, maluwag pa. So, habulin na lang ng ano, grout o siguro masilyahan uli namin to. Konti lang naman, oh.
Tingnan natin. Yan. Ganyan yan. Patuyuin na lang. Tapos linisin. Basahin yung ano para mabasa yung tile adhesive. Ay, ito pala. Kailangan ano, malinis yung pagdudugtungan sa siroho. Kasi bukas sagabal yan. Although bukas malambot pa naman yung konti, kaya-kaya pang ano, linisan. Pero para mas safe na lang, linisin yung lahat ng duks. Yung mga naiwan na wala pang tiles dito sa kantuhan. Yan. Maya linisin natin, no. Tapos basahin ko to konti para mas mabasa pa lalo yung dry pack. Mas tumigas siya. Konting basa pa lang kasi yung dry pack eh. No? Okay, at yun lang naman at maliit na scoop lang naman to. Bukas ulit at sa susunod pa nating video. Ah, bukas ulit yung ano, siroho. Okay. Tapos grout. Okay, day two, no. So gawin na natin yung mga siroho. Ngayon, ano nangyari guys? Pag sunod na araw, oh, ayan. Pansin nyo, meron pang kami naiwan dito. Ah, pag ako, hindi ko na tinatanggal yan. Kasi dagdag trabaho pa yan. Kung tutusin, yung malambot na yan, pag binasa mo ng tubig, titigas pa nga yan eh. Base sa naging eksperimento ko, no? Binabasa ko ulit, tas tumitigas. Ngayon, ito, tile adhesive na lang ulit. Tas mga cutting. Ano pa ba? Ito, yung sa kantuhan ng hagdan. Ito ang pinaka stress na ano dyan eh, na parte ng hagdan yung nasa nosing. Uh, kaya pupunuan natin yan ng tile adhesive. Kutkutin natin ng konti yung ano, mga nalalagas na semento. Tapos punuan natin ng tile adhesive. Yan. Pagtapos, grout. Although hindi natin magagrout ngayon kasi <laughs> basa pa yung siroho eh, no? So, yun lang. Konting linis, basa. Tapos guhitan na natin na sabay-sabay ito para isang putulan lang. Okay. Ayun lang, oh, nagkaroon ng kaso pala. <laughs> Nagkaroon ng maliit na siroho dito. Ganyan yung mga, hanggat maaari, ganyan yung dapat iwasan eh. Kasi pangit tignan. Pero nandyan na yan. Kaya tuloy na lang natin. Okay. Tingnan natin. Anong pang meron dito? Yan. Kung tutusin, pwede na yung apakan. Pero wag tayong aapak sa pinakagilid. Kasi dyan pa yung gumuguho yung dry pack. No? Tapos maggagapak yan. So dito tayo sa gitna aapak parate. Okay.
So ayan, naputol na natin. Oras na para ikabit. <clears throat> Ngayon itong mga natira, binabasa ko rin yan ng tubig uli. Tapos importante na malinis tong gilid. Itong ano, kantuhan ng nauna natin ikinabit, kailangan malinis yan. Kasi binabasa ko uli yan para tumigas ng todo uli. Titigas pa yan eh. Tapos nilalagyan ko na lang din ng tile adhesive dito. Yan, para makoveran siya. Since luma siyang halo, no? Para mas tumigas siya. Tapos ito, tile adhesive din. No? So, lagyan muna natin. Nilulugaw ko dito kay ano, para yung dry pack di sila mag-agawan ng tubig. Yan, ito yan, pinapahiran ko din to. Yan, ganyan lang. Tapos lilinisin ko na lang yung kanto. Diba? Okay. Punuin ko muna. Tuloy-tuloy na lang yan hanggang doon. So yan, okay na. At medyo gabi na tayo <laughs> naka-video, no? Hinantay ko din muna kasing pinalipas ko ng mga ilang araw, inantay ko pa rin na, inantay ko na rin na mag-grout para makita nyo. So gray na grout. Ayan o, medyo kinapalan natin yung grout dito sa gilid kasi hindi pantay. Pero dun, sagad na. Tapos yan. Yung maliit na tiles, nasabi kong pangit tignan. Pero hindi naman, hindi naman masyadong pansinin na. So, kasi magkasing kulay sila eh. Uh, yun. Yun lang naman. Tingin ko maayos naman, no. So, hanggat maaari yung grout nyo, huwag kasing kulay ng tiles. Yan, ganda naman kinalabasan. So, yun. Thank you at sa mga susunod pa natin pwedeng gawin dito sa ginagawa nating bahay, no? Sa, sa munti nating bahay.